Ah, problema naman di umano sa biniling lupa mula sa nakatransaksyon. Yan naman ang naisidulog ni Ginoong Edward Magluyan ng Caloocan City na makakausap po natin sa kabilang linya. Magandang hapon po, Ginoong Edward. Sir Edward, hello?
Baka nakamute po kayo, nakamute.
Oh, baka nakamute.
Nakikita mo nagsasalita eh, pero
Sir Edward, hmm, paki-unmute na.
Paki-unmute. Paki-unmute ba, attorney, no?
Oh, Sir Edward, live po kayo ngayon sa Sumbong N'yo Aksyon Agad. Ano po ang inyong reklamo at paano po namin kayo matutulungan, sir? Ayan, ayan, ayan. Naka, andyan siya, nakikita natin. No? Pa-unmute, sir. Pa-unmute.
Saka Sir Edward, wag lang po nating ano, isama yung bata, ano?
Mukhang, oo. Oo, si, ano, si, si Ineng.
Uh, paki
Wag po yung bata, bawal po
Oh,
pakialis lang
siya sa
pakitabi si Ineng.
po yung bata.
camera.
Oo, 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 yan.
Kayo lang po, Mister Ed- Edward, yung gusto naming makita dito sa camera, no?
baka, baka moral support lang.
Oo, oh, ayan, ayan, ayan.
Okay na po.
Ayan.
Ayan.
Good afternoon po.
Ay, good afternoon. Sige po. Sige po. Ano po ba itong transaksyon at sinong kausap mo dito, sir?
But yung nirereklamo ko po rito, sir, si Pienson Rojas,
Mhm. Sige, bakit ho?
taga Quezon City po siya.
Anong ginawa niya?
May sinangla po. Uh, may binenta po sa lupa sa halagang three hundred seventy thousand po sa fifty square meter.
three hundred seventy thousand. Ilan?
Opo.
Ilang square meter?
three hundred seventy.
three hundred seventy square meter.
fifty.
Sa lo, sa halagang
Opo. And then, no, sir. No, sir.
Hindi, baliktad, three.
Amount, sir. Amount, sir.
Oh, sige, sige. Ilang square meter?
Yung amount po, sir, fifty, sir. fifty square meter.
fifty square meter. Ayun. Magkano ang bentahan ninyo?
three seventy, sir. three seventy K.
Oh, three hundred seventy thousand. Abay, saan bang ba ito? Saang lote ito, sir?
Dito lang po, sir, sa ano, sa Bagong Bantay, sa Ramon Magsaysay, Bagong Bantay Street.
Quezon City.
Nakapag, opo. Bali, nakapagbigay na po kasi sa kanya ng two hundred sixteen thousand.
Okay, sige.
Year two thousand eighteen pa po ito, sir. Um, ngayon, bali, hindi ko na po usap.
two thousand eight?
Okay, sige po, go ahead.
Ayan po, ayan, ayan po.
No, sige, sige, oh, sige, oh, nakapag-down na po kayo ng two hundred sixty thousand. Oh, ano pong nangyari? Nasa inyo na po ba ang titulo ng lote?
Opo. Wala po, sir, eh.
Ha?
Wala, wala po, sir.
Ay, anong, anong, ano, anong binayaran mo?
Di ba, alis ka ng kasulatan at saka itong deed of sale nga, yung katulad na nasa monitor.
Hmm.
So, yung tao po kasi, sir, nangyari, hindi ko na po siya makontak. Nawala na po siya sa Facebook.
Oh, ba,
Binak po ako sa Messenger, sa Facebook.
ano po ba yung ano? Ano po ba yung dokumento na yan? Deed of absolute sale or deed of uh, sale on installment?
Opo, deed of absolute sale po.
Kasi mukhang baka installment ang inyong usapan. Nakapag-down ka lang eh.
Ah, uh, deed of absolute po ito, sir, eh, na, na pumayag naman po siya na gawin na namin kasi ipapalo ko naman yung payment.
Oh. Mm, okay.
So, sinit namin as amount na nandito.
Mm-hmm. Sige. O tapos, ngayon, eh hindi ka na siningil ng, ka, ng natitirang ng balanse.
Um, Paano po sir, ang ganito, nabalitaan ko po na naibenta niya po rin sa iba na.
Naibenta o binebenta?
Naibenta po niya sa iba rin po.
Oh boy, nako. Hmm. Teka muna, sir. Na-verify mo ba sa R O D kung itong title na ito ay legit, origi- original?
Yes po sir, hawak ko po, ako po nagbayad ng mga tax dec dito, hawak ko yung original receipt po
Oh, may...
May tax dec ka na.
dito.
Ikaw na nagbabayad ng tax dec?
Opo, kasi yung title nito, na-miss lang po rin dito eh. Napile na rin lang po namin na nawala rin yung title, meron kami na request ng title, ng request. Nandito rin po lahat ng resibo, tax dec at saka yung mga binayaran ko sa R B po. Opo, ayan po, ayan po, opo, yan yun.
Mm, mm, yan. O, ngayon, ay ano ngayon ang binebenta niya?
Nasa monitor.
May bago na bang titulo?
Ang nangyari po,
May bago na bang titulong na-issue at yun ang binenta?
parang lumabas na po yung original na title, tapos para pong binenta po. Ang ganun po, kakaano ko ah, sir.
Ah, ah.
Naibigay, naibigay na po sa ibang tao, parang ganyan.
Ayan. Naibigay na.
Opo, yan po.
Okay. Sir, ganito sir. Na ipa-annotate mo na ba itong deed of sale ninyo doon sa R O D?
Yeah. Ay, hindi sir, pero wala, hindi.
Pa-annotate mo na, ha? Pa-annotate mo na.
Na ano?
Kasi meron talagang nangyayaring ganyan, mga double sale. Ano ho? Ang sino mang unang makapag-annotate ng kanyang deed of sale, ay siya po ang meron ng karapatan dyan.
Hmm.
Ha? Kaya punta ka na kasi baka maunahan ka nung pangalawang bumili at makapagpa-annotate siya. Kahit siya ang huling nakabili at siya una nakapag-annotate, siya po ang may matibay pong karapatan sa bentahan.
Baka nanonood dito.
Kaya iba, ang, ang unahin mo muna ay pa-annotate mo bukas.
Paano dito?
Punta ka sa R O D ha?
Ngayon na.
Hindi,
Opo.
Kaya,
puntahan na nyo ngayon. Baka, baka nanonood yung isang bumili eh.
O ngayon, kung kaya mong habulin. Quezon City lang naman yan.
Unahan, mag-unahan sila. Oo.
baka, baka ho nanonood at nakikinig kay attorney yung, un, yung pangalawang bumili.
<laughs> At pumunta ngayon din.
Oo, unahan na.
Makapunta ngayon, maunahan kayo.
Oo, mag-unahan na kayo. Oo.
Oh, pumunta ka na ngayon din, ha?
Sa Register of Deeds.
Oh.
Oo.
Pero siguro, attorney, no, sir, tanong ko lang, tanong ko lang kay Mister Edward.
Posible sir, meron, siguro meron na nga po talaga nakapag-ante.
Mm.
Oh, Mister Edward, tanong lang namin. Ah, sino ngayon ang umuukupa o gumagamit ng lupa ngayon na uh, sinasabi niyong fifty square meters?
Bakante pa rin po ito sir.
Bakante.
Hindi pa rin hanggang ngayon.
Okay, sige. Residential lot.
Opo.
Oh, naku po, alam mo, kung totoo nga yung ano, no, yung sabihin nating tunay at nagkaroon ng bentahan, may karapatan ka dyan. Pero yun nga, sa, sa prinsipyo po ng double sales, may mga sinusunod na patakaran. Pero yung kung sakaling naibenta niya yan, aba ay meron ka rin karapatang magsampa ng reklamong kriminal kasi maaaring maituturing niya na panluloko sa inyo, panggagancho.
Oo.
No?
Opo.
Mm, swindling, ika nga. Okay? So, kung sakaling makatapos mong makapagpa-annotate ng iyong deed of sale, pumunta ka kagad sa ating resource person ngayon. Kay Lieutenant Colonel Richard Nipanya, ang station commander ng P S fifteen, Station six, ah, Station fifteen, Project six, dyan sa inyo sa, uh, dyan sa Quezon City. Ano?
Okay sir.
Mm-hmm. Sige.
Andiyan ba si, andiyan, online ba si ano?
Andyan, andyan, andyan.
Si Colonel Mepanya, online ba siya?
Lieutenant Colonel
Lieutenant Colonel.
Uh, good morning, sir.
Richard Mapanya.
Good morning, ma'am.
Ayan, magandang hapon sa iyo. Ah, narinig ba naman siguro, narinig niyo naman siguro usapan na, na with ma, Mister Edward Magluyan, ano? Pakitulungan na lang siya, Richard.
Yes, sir. Uh, we will check into this uh, case, sir, and uh, siguro verify kung uh, uh, sino talaga yung may-ari, no? Puntahan namin sa barangay para ma-check natin initially. And uh, since uh, request, request po ni sir is uh, malocate natin itong uh, nirereklamo niya,
Oo.
Hmm.
kaya mag-initiate na rin po kami ng background investigation about doon sa
Tama.
Tama.
profile ng uh,
Very good. Mm, tama.
Ayan, oo, sige.
Tama, tama.
Sakto, sakto.
Salamat, sir.
Sige, sige.
Thank you, sir. Thank you.
Mm-hmm.
Oh, salamat, salamat.
Ayan.
We'll just uh, give feedback, sir.
All right.
Okay.
Ayun. Ayun, nadinig nyo, Mister Edward, ano, nadinig nyo at uh, wag ho kayo mag-alala at uh, tututukan natin itong inyong nire, uh, problema.
And uh,
At uh, nandyan nga po si Lieutenant Colonel Richard Mepanya upang mag-assist sa inyo. Uh, maraming maraming salamat po sa pagtitiwala sa aming programa at ganoon din kay Lieutenant Colonel Richard Mepanya. Please provide us yung uh, action and photo and videos doon, uh, tungkol dun sa pag-a-assist nyo sa kanya. At uh, yun pala, Lieutenant, uh, Lieutenant Colonel Richard Mepanya, regards daw, sabi ni Direk Lito de Guzman.
No?
Yun naman pala. Naka, naka
Ayan.
Ang aga shout out nun ah.
pa si, si, naka-shoutout si Direk, ah.
<laughs> Si Direk ah.
Tapos yung nagbebenta nung ano, no, nung, nung lupa.
Lupa.
Mm.
Sabihin pa niya sa nagbebenta, sa binibentahan niya, oh, bilhin niyo to, mura na to, saka bayad na yung tax deck nito.
<laughs>
Tapos si ano pala nababayad.
Siya ang nagbabayad ng tax deck, sir.
Oh, oh, oh. Kawawa naman si
Kawawa naman. Ah, dapat
Talag.
Sir Edward.
puntahan na niya talaga.
Oh, oh.
Ang problema doon, attorney, paano kung meron ng naunang magpa-annotate? So,
Yun nga, kahit
Yun ang panalo.
kawawa na siya.
yung pinaka, sa maraming bentana, no, yung kahit na huli siya nakabili, pero siyang nauna doon sa pagpapanotate ng deed of sale sa R O D, siya po ang mayroon ng matibay na karapatan doon sa bentahan.
Oo.
Pero tanong ko lang, attorney, ano, para na rin sa kaalaman ng mga kasambahay natin, paano nagkaroon ng dalawang ano, uh, dalawang uh, uh, dokumento na lumabas?
Bentahan. Mm.
Oh.
Ah, actually, sinasabi nila, sir, ano, wala pang title, nawawala daw ang title nung binenta
Nawala raw, nawala.
Nawawala ang title.
sa kanya.
Oo.
Oo.
Pero nagkaroon sila ng deed of absolute sale.
Mm.
Hmm.
So ngayon, nag-request sila mismo ang nag-request ng another copy.
Na issuean siya, oo.
Oo.
Ngayon, nirelease yata doon sa may-ari. Nirelease ng R O D kasi doon sa may-ari i-release yan.
Oo, siya, nakapangalan sa kanya eh. Oh.
At nung matanggap, babay, ibinenta
Ibinenta uli.
Ibinenta ulit.
uli.
No?
Iyon, ang ganun pala ang
Ibinenta uli.
Binigay sa iba.
nangyari.
Okay, at uh, salamat sa kay Mister Edward Magluyan sa pagtitiwala sa ating programa. Uh, tutulungan po kayo ng P N P at salamat din kay Police Lieutenant Colonel Richard Mepanya, ang Station Commander ng Police Station fifteen sa Project six, Quezon City Police District.
Oo nga.
Uh, yun na, nasabi na sa iyo ni Colonel Eleazar yung kung anong mga i-provide mo dito sa Action Center.
Ah.
Kaya tuloy tayo kay Ma'am Net.
yes, sir.
Ah.
Yes.
We'll provide, sir.
Maraming
Okay, thank you.
Yeah.
salamat, Lieutenant Colonel Mepanya. At